Sa mundo kung saan ang consumerism ay madalas na nangunguna, may isang grupo na kilala sa kanilang kahusayan sa pag-iipon ng pera, ang mga Chinese. Ang antas ng pag-iipon ng mga pamilya sa China ay isa sa pinakamataas sa mundo na may average na 45.9% mula 1952 hanggang 2021. Mas mataas ito kesa sa maraming bansa, kasama na ang Estados Unidos. Ang ulat na ito ay nagpapatunay sa kilalang ugali ng pag-iipon ng mga Chinese. Ngunit bakit nga ba sila ay napakaingat sa pananalapi? Simula pagkabata, tinuturuan na ang mga Chinese na mahalaga ang pag-iipon. Dahil dito at dahil na rin sa hindi gaanong kalakihang tulong mula sa gobyerno, mas pinipili nilang mag-ipon para sa mga biglaang gastos at para sa kanilang kinabukasan. Ang mga paraan nila ng pag-iipon ay base sa mga lumang tradisyon, pero inangkop nila ito sa panahon natin ngayon. At yan ang pag-uusapan natin sa ating video ngayong araw. Ito ang 6 na ugali ng mga Chinese pagdating sa pera. Ang mga ugali na ito ang nakatulong sa kanila na maging mayaman at manatiling mayaman. Siguraduhin mapanood mo ang buong video at abangan mo ang number 6 dahil ito ang pinaka-importanteng aral sa lahat. Pero bago tayo magsimula, shoutouts muna. Ugali number 1, pag-iwas sa sobrang luho. Hindi sila masyadong nahuhumaling sa mamahaling gamit, hindi tulad ng ibang kultura. Ang ugaling ito ay galing sa kanilang tradisyon na nagtuturo ng pagiging simple at praktikal. Kahit na nakakaakit ang mga mamahaling bagay dahil sa ganda at status, maraming Chinese ang hindi nagpapadala dito. Maraming pag-aaral sa mga lungsod sa China ang nagpapakita na mas gusto nilang mag-ipon kesa gumastos sa luho. Kahit anong estado sa buhay, mas pinipili nila ang pag-iipon. Hindi naman ibig sabihin na ayaw talaga nila sa luho. Malaki rin ang benta ng mamahaling gamit sa China. Pero kahit bumibili sila nito, pinag-iisipan pa rin nila ng mabuti. Ang pagbili ay parang investment at hindi nila gusto ang sobrang paggastos. Ang paraang ito ay hindi tungkol sa pagtitipid ng sobra. Ang importante ay ang pagiging maingat sa paggastos. Kung talagang masaya ka sa isang mamahaling bagay at kaya mong bilhin ng hindi masasaktan ang iyong bulsa, pwede mo itong bilhin. Ang iniiwasan dito ay ang padalos-dalos na paggastos at pagbili ng luho para lang magyabang. Ang aral dito ay suriin ang ating mga binibili. Huwag tayong mahulog sa bitag ng walang pakundangang paggastos, lalo na sa mga luho. Dapat tayong maging maingat kung saan natin ginagastos ang pera. Bago ka bumili ng kahit ano, gayahin mo ang mga Chinese. Tanungin mo ang sarili mo kung kailangan mo ba talaga ito, kung sulit ba ito, at kung kaya mo bang bilhin. Ang ganitong pag-iisip ay makakatulong sa iyo na makatipid ng malaki.
Bago tayo magpatuloy, kung nagustuhan mo ang ating topic, paki-like at paki-share ang video at paki-click na rin ang subscribe button para lagi kang updated sa mga bago nating video. Salamat! Ugali number 2, namumuhay sa maliit na parte ng kita, the 10 to 1 rule. Ito ay isang simpleng paraan para kontrolin ang gastos at paramihin ang ipon. Ano ba ang 10 to 1 rule? Sa bawat 10 parte ng kita mo, isang parte lang ang dapat mong gastusin at ang natitira ay iipunin mo. Halimbawa, kung kumita ka ng 10,000 pesos, ang pwede mo lang gastusin ay 1,000 pesos at ang natitirang 9,000 ay itatabi mo sa ipon. Parang mahirap gawin, lalo na sa panahon natin ngayon na puro gastos. Pero ito ang paraan na nakatulong sa mga Chinese. Ayon sa report noong taong 2023, maraming pamilyang Chinese ang sumusunod dito, kaya malaki ang ipon nila. Ang maganda sa 10 to 1 rule ay ito ay simple at madaling i-adjust. Ibig sabihin, madaling sundin at pwede mong baguhin depende sa laki ng kita mo at sa mga bayarin mo. Kung masyado mataas ang 10 to 1, pwede mong gawing 5 to 1 o 3 to 1. Ang importante, malaking parte ng kita mo ay napupunta sa ipon. Pwede rin itong gamitin bilang budget. Kapag may nakalaan kang parte ng kita para sa gastos, mas madali mong makokontrol ang paggastos at maiiwasan ang problema sa pera at makakaipon ka rin ng malaki sa paglipas ng panahon na makakatulong sa mga emergencies at sa mga investments sa hinaharap. Pero hindi ito para sa lahat. Iba-iba ang sitwasyon ng bawat isa, kaya hanapin mo ang balanse na tama para sa'yo. Ugali number 3, nakatutok sa mga kailangan, hindi sa mga gusto. Ang isa pang matalinong aral mula sa kanila ay kung may kailangan ka at kailangan mong gumastos, gawin mo, lalo na kung tungkol ito sa kalusugan. Halimbawa, kung nag-iisip ka kung bibili ka ng murang upuan o yung ergonomic chair na mas mahal pero sulit dahil sa dami ng benefits, tulad ng mas komportable ka, mas magiging productive ka, hindi ka agad mapapagod at iiwas ka sa mga sakit sa katawan sa haba ng panahon. E di, yung ergonomic chair ang piliin mo. Investment yan sa health mo at sa pagiging productive mo. Ituturing ko ang ergonomic chair bilang isang pangangailangan. Pero paalala lang, kailangan mong maging maingat sa paggamit ng prinsipyong ito. Halimbawa, kailangan nating lahat ng damit pero hindi ibig sabihin na kailangan mong bumili ng Gucci dahil lang mas maganda ito. Ang punto dito ay maging makatwiran sa paggastos at gumawa ng matalinong desisyon at magtipid kung saan pwede. Pagdating sa mga gusto, pwede ka pa rin bumili pero siguraduhin mong sulit ito. Halimbawa, kung bibili ka ng mamahaling sapatos na nagkakahalaga ng 5,000 pesos dahil gusto mo talaga ito, siguraduhin mong maganda ang quality at magagamit mo ito ng matagal para bumaba ang halaga nito sa paglipas ng panahon.
Kung magagamit mo ito sa loob ng 5 taon, ibig sabihin ang sapatos ay nagkakahalaga ng halos 3 piso lang bawat araw. Hindi maiiwasan ang paggastos. Lahat tayo ay gagastos. Pero ang aral dito ay maging makatwiran at matipid sa karamihan ng mga desisyon. Ugali number 4. Manatili sa bahay at kumain sa bahay. Alam nating lahat na ang paglabas ng bahay ay madalas na nangangahulugan ng dagdag na gastos, lalo na sa pagkain. Mas mahal ang kumain sa labas, partikular na sa mga restaurant at fast food chains. Kaya naman, ang mga Chinese ay kadalasan naglalaan lamang ng pagkain sa labas para sa mga espesyal na okasyon. Mas pinipili nilang mag-imbita ng pamilya at kaibigan sa kanilang tahanan para sa sama-samang hapunan na nagiging bahagi ng kanilang pakikisalamuha. Sa pamamagitan ng pagluluto sa bahay, kontrolado nila ang kalidad at dami ng pagkain na mas nakakatipid kumpara sa madalas na pagkain sa labas. Ang pagbabahagi ng pagkain sa kanilang tahanan ay nagpapatibay rin ng kanilang ugnayan sa pamilya at kaibigan na nagiging alternatibo sa mga mas magastos na pagtitipon. Ang pag-iwas sa madalas na pagkain sa labas ay nagreresulta sa malaking pagtitipid sa kanilang budget. Ang mga restaurant at fast food chains ay karaniwan may mataas na patong sa presyo ng kanilang pagkain na nagiging sanhi ng labis na paggastos. Sa pagluluto sa bahay, nakakapaghanda sila ng masustansyang pagkain sa mas murang halaga. Ang mga natirang pagkain ay hindi rin itinatapon, kundi inuulam pa nila sa mga susunod na araw na lalong nagpapababa sa kanilang gastos. Ugali number 5. Pagiging kontento. Ang pagiging kontento sa simpleng pamumuhay ay isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit mahusay ang mga Chinese sa pag-iipon. Hindi sila naghahangad ng mga material na bagay na hindi naman nila talagang kailangan. Isang ugali na malayo sa ilang mga Pilipino na madalas nahuhumaling sa mga bago at mahal na gamit. Sa halip na maghangad ng bagong modelo ng kotse o pinakabagong gadget, ang mga Chinese ay mas pinipili na gamitin ang kanilang mga gamit hanggang sa tuluyang masira. Hindi katulad ng ilang mga Pilipino na kapag nagkaroon ng dagdag na kita ay agad-agad na nagpapalit ng sasakyan kahit maayos pa ang luma. Ang mga Chinese ay hindi nagpapadala sa panandaliang kasiyahan o sa pressure ng lipunan na magkaroon ng mga mamahaling bagay. Sa halip, ang kanilang focus ay nasa pag-iipon at paghahanda para sa hinaharap. Ang pagiging kontento sa kung ano ang meron sila ay nagbibigay sa kanila ng kapayapaan ng isip at nagpapahintulot sa kanila na maglaan ng mas malaking bahagi ng kanilang kita para sa mga mahahalagang bagay tulad ng edukasyon, negosyo o pagreretiro.
Ugali number 6, pagiging matipid. Sila ay nagiging maingat sa bawat sentimo, naghahanap ng mga pagkakataon upang makatipid at hindi nagpapadala sa padalos-dalos na paggastos. Ang paghihintay ng mga sale, ang masusing paghahambing ng presyo bago bumili, ang paggamit ng mga coupon at discounts, ang masinop na pakikipagtawaran sa mga binibiling produkto, at maging ang pag-take out ng mga natirang pagkain sa labas ay mga karaniwang gawi para sa kanila. Higit pa rito, ang pagtitipid ay umaabot sa kanilang paggamit ng mga pangunahing kagamitan sa bahay tulad ng tubig at kuryente. Para sa kanila, ang bawat patak ng tubig at bawat kilowatt ng kuryente ay may katumbas na halaga. Kaya't sila ay nagiging maingat sa kanilang paggamit. Ang mga ilaw ay pinapatay kapag hindi ginagamit. Ang mga tumutulong gripo ay inaayos agad. At ang mga appliances na energy efficient ay ginagamit upang mabawasan ang mga bayarin. Ang ganitong pag-iisip ay dahil sa kanilang pagiging praktikal at responsable sa mga gamit. At yan ang 6 na ugali ng mga Chinese pagdating sa pera. Sa mga ugali na ating tinalakay, ano ang pinakamahalagang aral ang natutunan mo sa ating video at bakit? I-comment mo sa baba ang iyong sagot at baka ikaw na ang susunod na mapapasama sa aming shoutout.
Sana ay may natutunan ka sa video natin ngayong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bago nating videos. Mag-like, mag-comment at i-share mo na din ang video na ito sa iba. Paki-follow na rin ang iba pa naming social media accounts. Maraming salamat sa panonood at lagi mong tandaan na ikaw ay magtatagumpay.